Yo mga ka-J S D! Kamusta na mga master rider ng kalsada? Welcome back sa J S D Vlogs kung saan gasolina lang ang pahinga as riding ang therapy. Ngayon pag-uusapan natin ang isang malalang sakit. Oo, legit to! Sakit ng pagiging ride ng ride kahit walang pupuntahan. Ha ha ha! Relate ka ba? Eto ang mga senyales na adik ka na sa ride. Unang sign, pag may narinig kang motor kahit hindi mo kilala, lalabas ka para tumingin. Uy, parang N MAX yun ah. O baka Aerox? Hmm, stock pipe pero malakas tunog. Paps, isang daan limampu't limang siyento siyento ba yan? Tapos yung kaibigan mong nagtanong, may lakad ka ba? Sagot mo, wala, trip lang, magpapahangin, pampalamig kuno. Eh naka-jacket ka, naka-gloves, tapos may GoPro pa. Di ba dapat beach ang pinuntahan mo? Bakit nagmukhang MotoGP? Yung literal na umalis ka para hindi mainit sa bahay pero nagbilad ka sa init buong maghapon. Logic? Di ko rin gets. Pero masaya eh. At eto pa, o walang pera pero may panggas. Bro, Sabado ngayon. Ride muna tayo. May barya pa ako. Sakto pang dalawang daan at limampung piso. Full tank na yung pagtagaktak pawis. Tapos habang nakasakay ka, bigla kang mapapaisip, saan na nga ba ako pupunta? Pero kebs na, ang mahalaga umaandar. Di gaya ng love life mo. Boom! Sakalam! Sa totoo lang, ibang klase yung freedom pag nasa motor ka. Yung tipong kahit traffic sa EDSA, pakiramdam mo superhero ka kasi naiipit ka sa gitna ng S U V at bus. Side mirror? Bahala na si Batman. Oscar, sir, saan po ang biyahe niyo? Me. <laughs> Hindi ko rin alam eh. Basta malayo. So mga ka-J S D, kung ikaw ay certified rider holic, comment mo lang ride pa more sa baba at tandaan, okay lang mag-ride ng mag-ride. Basta may helmet, may disiplina at may panahog sa gas. Huwag puro porma, ride safe tayo, always. Hanggang sa susunod na vlog, ako si Jai, ang inyong kapwa-adik sa motor. Ride lang ng ride, pero huwag kakalimutang umuwi. Peace out! Vroom, vroom, vroom!